Yon! Magandang magandang araw po mga kawangis ko. <laughs> Ito po ang inyong lingkod, si Anton Ulson. <laughs> Kung saan man ang kayong dako ng daigdig o planeta, pakisubscribe naman nyo ako. Likes, likes nyo naman yung ano, videos ko. <laughs> Bago po tayo dum- tumuloy doon sa sa SONA ngayon, di ba SONA ngayon ni Pangulong Marcos Junior? Nako, ito po ang pinakamalupit. Yung kanyang kapatid na si Imee Marcos, hindi pumunta. <laughs> Lupit, no? Hindi pumunta. Hmm. Bakit kaya? Hindi ko rin alam kung bakit kaya hindi siya pumunta. Kasi una, di ba ang nagsalita si Senator de, uh, Bato de la Rosa na hindi siya, di ba siya pupunta? Kasi sabi niya, bakit ako pupunta? Bakit ako makikipagplastikan <laughs> doon? So ngayon, mismong kapatid po ng Pangulo na hindi pumunta, si Imee Marcos. Tignan nyo, oh. Panoorin natin sabay-sabay.
Hindi na ako pupunta dahil uh, naka-schedule pa rin ang walang kamatayang Nutribun, Nutribus at iba pang pagtulong sa ating mga nasalanta ng bagyo. Pupunta ako sa ilang uh, school building at school houses kung saan yung mga bata ay nag-iintay ng pagkain, ng uh, school supplies na nasira.
Bago po muna tayo pumunta sa ano ah. Bago muna naman tayo pumunta sa SONA ni Pangulong Duterte, ni Pangulong <laughs> Bongbong Marcos. Tignan niyo, totoo ba sinasabi niya ano, ni Imee Marcos hindi siya pupunta? Alam ko ang daming galit dito kay ano kay Imee Marcos kasi ang daming nagsasabi sa kanya na tinatawag ngayang mangga, di ba? Kung ano na lang mga masasakit na salita sa kanya. Tinitira rin niya ni ano ni Harry Roque, di ba? Alam mo naman si Harry, Harry Roque kung magsalita talagang <laughs> sagad-sagad. Sagad to the bones talaga si, ano, si Harry Roque. Tapos si, si Maharlika ganun din, di ba? Halos kung tirahin siya ni Maharlika araw-araw, ano eh. Ah, sagad-sagad din eh. Ang tawag sa kanya talaga mangga eh. <laughs> Pero tanggapin natin, ang nakapanalo sa kanya talaga yung mga Duterte si, sa pag-endorso sa kanya ni ano ni V P Sara bilang isang senador, di ba? Malakas. Talagang binuklod-buklod. Ang daming nag ano, ang daming talagang bumoto sa ano sa Mindanao. Titignan niyo naman yata yung ano eh, yung nakaraang eleksyon.
Sabi ni ano, sabi ni Imee Marcos, tama na raw yung ano, magsuot ng mga magagarang damit <laughs> at maglahad ng maraming datos na hindi naman nangyayari. Which is totoo naman, di ba? <laughs> Ang dami talagang nangyayari. Ilang SONA na yung nangyari? Ay, ito pala pangatlong SONA na to ni ano eh. Pangatlong SONA na to ni Pangulong ano, Bongbong Marcos. Third three years na niya nasa panunungkulan eh. Kayo, may natatandaan ba kayo kung anong <laughs> nangyari? <laughs> Kayo, ano ba mga natatandaan nyo? Ano ba bang mga big, big projects ba ng kanyang nagawa? Ewan ko yun. Sabihin nyo kung meron bang mga ano, meron mga natuloy sa mga dating proyekto ni ano, ni Pangulong Duterte. Mayroon bang tinuloy? Mayroon bang nakapinding? Kasi dito sa amin, dito sa isla namin, yung aeroplano, ay, aeroplano, yung paliparan po, airport baga, na binadgetan ng thirty million. Yung ano lang, runway lang. Hindi po natapos. Hindi po na ipalo up. Yung terminal natapos na, pero hindi nagagamit. Yun, nagbabagsakan na yung mga ilaw. Kasi wala talaga eh. Wala talaga, hindi talaga nagamit. Tapos ang pagkagawa pa yata, napaka substandard pa. So yun ang sinasabi ko sa inyo na yung mga nagawa, yung mga nasimula ni ano ni Pangulong Duterte, ang dami po hindi na naipagpatuloy. Eh siyempre ito sa amin eh. Dito pa lang namin dito sa amin sa isla ng Palawan. Dito yung tangin na nalang tulong yun sa amin para sa mga raming turista kasi dito kami sa gitna ng <laughs> karagatan. Maloy kayo, napakalayo namin dito sa ano. Hindi kami dugtong po sa ano, hindi kami dugtong sa Puerto Princesa. Napakalayo na, twenty hours pang biyahe by boat. Di ba nasabi ko na di nasabi ko na dati sa dati kong ano, sa dati kong vlog. <clears throat> Kung nanonood kayo. So anyway, highway. Anda, uh, sa dami-dami pong na napanood ko sa SONA ni ano ni Bongbong Marcos, <laughs> isa lang dito yung na, na tumatak sa utak ko. Yung sinama niya si ano, yung sinama niya si uh, General Torre sa mga champion. <laughs> Sinali niya sa mga champion. Sina, sinali niya kay Manny Pacquiao. Tingnan niyo, oh, panoorin natin.
Excellency Ferdinand R. Marcos Junior, President of the Republic of the Philippines.
Manny Pacquiao,
O, di ba? Ah, clap-clap mo na dyan sa ano, sa mga pumunta dyan. Alam, alam ko naman marami yung mga ano sa, la, sa labas pa lang ang dami na kagad na, nagrarally doon eh. <laughs> Maraming natutuwa. Tanggapin na natin ha, maraming natutuwa, maraming naiinis kasi maraming mga sinasabi na ang iba hindi angkop doon sa gusto sa mga hindi ano ha, sa mga hindi pabor kay B B M. Siyempre, ang iba pabor, ang iba hindi, hindi ganun lang talaga ang sistema eh. Hindi lahat ng tao mapiplease mo. <laughs> Kaya anyway, ito, ito na yung ano, yung tumatak sa utak ko na sinali ni ano ni B B M. <laughs> Si General Torre bilang champion ha. Kahiliran niya, kahiliran niya si ano eh. Kahiliran niya si Manny Pacquiao, tignan niyo.
ni Hidilyn Diaz, ni Caloy Yulo, Aira Villegas, Nesthy Petecio, E J Obiena, Alex Eala, ang Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si P N P Chief Nick Torre.
O, di ba? Tignan niyo. <laughs> Tuwang-tuwa yung kumag. <laughs> Diyos ko mio Marimar. <laughs> Diyos mio Marimar. <laughs> Tuwang-tuwa. Diyos ko. Anyway, bago po natin tapusin to yung ano yung yung sa SONA ni ano ni Pangulong Dut- ni Pangulong Duterte, ni Pangulong uh, Bongbong Marcos. Meron po akong na ano, meron po akong na napanood na isang ano, na isang isang vlogger na kung bakit pala hindi pumunta si ano, hindi pumunta si Mayor Baste. Simulat sapul pala, alam naman pala kaagad ng tawag diyan, uh, kampo ni General Torre na si Mayor Baste talaga pupunta sa Singapore. Kasi mayroong importante daw sila doong grupo na pag-uusap pa regarding yata sa pagpunta doon sa The Hague. Alam na alam kagad pala nila General Torre na talaga hindi pupunta sa boxing area si Mayor Baste. Kaso lang ang nangyari, bakit daw tinuloy? Bakit daw parang tuwang-tuwa pa si ano si General Torre sa nangyari, which is alam niya naman daw simulat sapul na hindi talaga hindi pupunta. Naka, kinausap na kaagad yung kampo nila na hindi pupunta. Yun po sa napanood ko ah, na, na malapit siya kay sa mga Duterte, na alam niya po yung nangyayari. Anyway, highway, tignan niyo si ano si General Torre. Diyos ko.
<coughs> Eh, <laughs> gulat si Chief P N P.
Ganyan lang pala, ano, ganyan pala tumawa si, ano, si B B M. Pati mga ganyan sinasali niya pa sa <laughs> ano eh, sinasali pa niya sa sa kanyang ano, sa kanyang SONA. So mga nanood sa SONA ni ano ni Bongbong Marcos, sabihin niyo kung okay naman yung mga sinasabi niya. <laughs> Kasi kahit doon may pamumulitika, di ba na yung tungkol doon sa laptop? May sinabi siya doon na pamuliti, na pamumulitika na parang pinapatutsada niya si V P Inday Sara. Di ba biglang nagpalakpakan yung mga ano, <laughs> yung mga yung nanonood sa kanya, yung mga matata- matataas na tao, yung mga congressman, mga senador, di ba nagpalakpakan kung sino pa yung mga indot dyan. <laughs> Di ba nagpalakpakan? Dapat ang mga ganyan yata, hindi na, wag na niyang isali sa mga ano. Kasi kung panila patutsada, patutsada na lang nangyayari, wala talaga mangyayari, wala talaga mangyayari <laughs> sa ating bayan. Akala ko lahat ng sasabihin niya tungkol po sa kanyang mga nagawa, yung pala gagawin pa lang. Ay ano na to eh, pang, pangatlong taon na niya. Tapos may three years pang <laughs> naiiwan. Meron pa bang mga big project siyang magagawa sa three years na yon? Yun po ang tanong. Kasi lang pinakamahirap talaga, hindi siya pinun- hindi pumunta at hindi talaga pumasok sa, sa isip ni Imee Marcos na pumunta talaga sa SONA ni Bongbong Marcos. Di ba ang lupit? Ang lupit. Hindi natin alam kung anong sa likod nito. So anyway, ito lang po ang update mga kawangis ko. Ito lang update ko sa inyo regarding po sa hindi pagdalaw ni, hindi sa pagpunta ni Imee Marcos at tungkol po sa pagpuri ha, sa pagpuri ni Bongbong Marcos kay General Torre regarding po sa pagkapanalo kuno sa pagka ano, sa pagka-boxing. Nako. <laughs> Nako. Pati ba naman yan sinasali pa. Anyway, highway. Ito po yung inyong kawangis ha. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, nakalike, please lang, pakisubscribe po ang aking channel.